What's up guys? Today is four A M. Kasama ko pala si Jumong, si J P.
Hey guys.
Ano oras na papunta pre?
Two hours. Pero ano, sa kilometer ninety pa lang. Dito pa tayo.
Saan? Agos River.
Sa dulo.
Hmm, sarap. First stop, Petron. Petron na sarado. Ngayon lang nakakita pre na sa gasolina na sarado.
Dalawa na una.
Nauna dalawa?
Kuya Jumar?
Bakit?
Sobrang bagal ko.
Kaya nga eh. Ba't parang naabutan kita?
Hindi ako ma... Hindi ako makapwersa yung pala, pumupreno siya.
Ang lakas, oh.
Berya, berya. Maayos yan.
Sobrang bagal ko.
<laughs> Pero pwede ka na tumakbo.
Pwede na. Okay naman ako.
Si Jumong kasi ang bigat eh.
Di ako pala kinaya, no?
Wow, ang bigat!
Mong, dito ka na lang umangkas.
O, dyan kaya muna si Jumong.
Oo.
Hindi, wag na iangkas yan!
Pangalawang aberya, guys.
Bigyan na lang kitang pamasahe.
Wag, pauwi mo na lang, bigyan mo pasahe.
Mong, uwi ka na lang. May mga jeep naman dyan eh.
Hindi ka marunong mag-compute eh.
Bigyan ko na lang pamasahe, pauwi na lang.
Ito na.
<laughs>
Mag-move it na lang, no?
Alalay lang tayo ngayon.
Dami ko iniisip, baka mabigat si Jumong, baka flat ako. Yung pala yung preno na.
Ay, si Kuya Jumar, tanungin mo.
Wow, galing, galing.
Pwede na yan! Mamaya naman.
Wow naman! Wow!
Naligaw, naligaw.
What's up, man?
May kasama akong pabigat oh.
Hey guys. Ayun ba yung ginamit ng camera na naglaro?
Ano pre? Saan kayo pre? Grabe ang hamugmong.
Wala nga po, no?
Nagka-fog yung salamin ko. Uy, grabe naman to. Sobrang liko.
Grabing hamog!
Parang tumitigas yung dito ko.
<laughs>
Kahit ang ulo ko.
Hey! Kahit may aberya!
Aberia things.
Korea things.
Ayun na.
What's up, guys?
Medyo nababagalan ako sa inyo ah.
Bagal ng Honda Beat. Bagal naman ng Honda Beat.
Parang naka-e-bike.
Parang naka-e-bike daw eh.
Hey! Touchdown!
Guys, kilometer.
Touchdown!
Touchdown pala.
Hey guys!
Woo! Ang sakit sa puwit!
Infanta.
Kahit saan ako dinadatnan ako, sakit ang tiyan ko. Touchdown, Infanta. Kakain muna kami. Ganda dito ah.
Isang kanin na nga lang ako eh.
Mainit?
Ewan ko.
Teka nga. Ay, gumagalaw sa kanin mo.
Dok limang piso ah.
<laughs> Meron talangka mong.
Butas tsinelas mo?
Nangyari, idol?
Wala ng preno, masyado kasing pag...
Kaya nga eh.
Hindi, buti nga, napreno pa. Wala talaga, ayaw kumapit.
Alalay na lang to.
Malapit naman na tayo.
Tubig, tubig, tubig ka.
Sobrang init kasi, no?
Saka pumipreno.
Wala, nasobra na sa ano. Kasi, ha?
Sa, sa harap ka ba pumipreno?
O harap lang ako eh, pitik-pitik nga lang ako, nakakaramdam na ako kanina pa eh.
Harap lang yung ano sa ano. Pababa eh, oh, sobra eh.
Oo, ito talaga yung pinakamababa eh.
Wait, safe boy, kaya ako.
Kaya yan, kaya yan.
Right seat lang guys. Uminit lang, uminit lang gusto.
Ang lusot ko, parang ano, kala mo nasa...
Yung likod mo, po, po, po.
Wala, wala akong preno sa likod talaga. Harapan lang.
Ganun kasi, oh, bulusok sa baba eh.
Ay, nawala. Ah, umiinit na ng hindi na kumapit. Hindi na kumapit. Unahan mo, pre.
Tinat tinatry ko gumawa ganun ako. Para lalabanan ko rin yung persa kasi di ba mausok.
Pre, kala ko tatalon ka.
Do, ayun pre. Ah, ganun lang ako, inaalalayan ko lang siya kasi medyo pa, ang bilis na namin eh.
Sobrang tarik pa naman, gago.
Ang bilis na namin na parang hindi, ah, hindi ko alam kung hindi na.
Hindi na talaga kaya. Anong ginawa nito? Ito, pinareno niya na yung paa niya.
Ganun niya, oo. Tinulungan ko na rin. Ginano ko na rin pa ako.
Tinukot ko yung pa ako eh.
Hinga ako ng Japan, kung kay diba napudpud din.
Sabi ko kay Nindel. Sabi ko kay Nindel, wala, wala na, wala, wala nang preno, wala nang preno.
Hindi mo maputput yun.
Oo, wala nang preno. Sabi niya sa akin, sabi niya sa akin, wala nang
Hindi, buti nga walang kasalubong.
Ha?
Walang kasalubong.
preno.
Buti nga eh.
Sabi sa akin ni Toto, wala nang preno, wala nang ah, ginano ko.
Ha, tol? Hmm?
Butas na.
Okay na? Kahit may nangyari, safe.
Let's go!
Preno kailangan <laughs> dito.
Preno ang baon.
Baka ng preno. Dapat ayos ang preno natin. First time ko dito sa Infanta Quezon at maliligo kami sa Infant, sa Agos River.
Hi guys!
Mong.
Things that I never would know. Treat me like white tees. Don't get me dirty.
Nalaligo ka na, Mong?
Ligo na!
Ito yung nakita namin, oh.
Uy! Uy! <laughs> Para safe, papagos kami doon sa unahan para ang bagsak namin dito.
Ano kuya? Ano kambing?
Let's go, let's go. Medyo masakit. Pag pupunta kayo dito, madala kayo ng tsinelas. Sakit sa paa. Ayun oh. Lalim pre! Tagpas ulo! Mong, ano? Langoy na! Sabi dito, bawal daw doon sa dulo. Kasi sobrang lalim.
Gamit natin.
Boom!
Ay, si Jumar nasa dulo!
<laughs> Si Justin Duran, si Justin Duran ng Duran.
May virus eh.
<laughs> Bawat rinig ko.
Tingnan mo?
Olympics, Olympics. Sulit yung naglock yung preno.
Puro nga ako eh.
Bakit?
At takot eh.
Nawala ng preno.
Hey!
Hey!
Makapreno! Ay na naglakal sa likod. Hindi nakapreno.
Sa Antipolo pa lang, may aberya na eh. <laughs> Grabe pasakit to. Ang hirap pag walang dalang tsinelas. Ang sakit sa paa. Papagos kami doon. Hanggang doon. Tumatagal kami sa lakad. Dahil sa bato-bato. Hindi ko naman alam na ganito eh. First time ko eh.
Puta, di tayo anurin na ito eh.
Hindi, inaanod, inaanod.
Gagi, naka-video ata!
Hindi, naka-video pag kaya. Uy, lalim dito! Tabi na mga pre! Natagal yung ko! Natagal yung...
Nakalulok ako tubig, guys.
Biglang lumalim eh.
Welcome to my vlog.
Boss, patingin ice cream.
Ano flavor?
Pinipig, cheese, tsaka po ano, chocolate.
Ay, pinipig. Ayoko nang...
Ube po. Yung pinipig ako.
Pinipig, pinipig.
Pinipig na lang isa.
twenty-five isa lahat, boss?
Ako. Yun.
Ah, okay. Wala, boss. Kung wala, pinipig na lang.
Wala yata, kuya. Pinipig na lang, boss. Sandog.
Sarap. Another paanod na naman. Ito, medyo malayo kami.
Ang all in na namin to guys.
All in.
May, malayo na kami.
Ah, ang dulas! Ingat lang kayo kasi med- yung bato medyo malumot. Linaw, oh. Ayoko na. Gagapang na ako. Sinusubukan kong abutin yung ilalim, di talaga abot.
Wala, hindi mara. Ako.
Ayun na, kitang-kita nga oh.
Kita nga pero di mo abot. Part two. Sasagiran namin hanggang hanggang saan makakaya.
Natin kung ilang minuto tayo.
Ah, sige, sige. Grabe, sakit sa paa. Ah! Paano na kami?
Sulit ang lakad namin, guys!
Ang lamig ng tubig!
Ang lamig, gaga.
Dito, ang fresh-fresh pa dito.
Oh, wala pang ihi dito eh.
Sarap ibabad ang ulo. <laughs> Mababaw dito, doon kami sa gitna.
Oh. Paluta kasi kayo, baba mo, ano.
Pre, ang babaw, oh. Tatayo ako. <laughs> Masyado kayo eh. <laughs> Si O A.
Okay.
Oo, tayo kayo. Try nyo tumayo. Gitna pa tayo. Ay, tatabi ka. Uy,
Hello! Hello! Sorry!
Squamby dive eh. Baka makatayo.
Alak sa agos!
Justin, di ka kita.
Yeah, boy!